Nagbabalik ang PTV Balita Ngayon. Mahigit 7 milyong pisong halaga ng hinihinalang shabu ang nakumpiska sa isinagawang buy-bust operation sa Caloocan City. Ikinasa ng Philippine Drug Enforcement Agency at mga pulis ang operasyon sa Barangay 177 sa Camarin. Arestado naman sa buy-bust sina Raquel Macmod Ducan at Ali Abdul Basit. Nakuha sa kanila ang nasa 1,000 gramo ng droga na nakasilid sa 10 plastic bag at 5 sachet. Nasa kustodiya na ng PDEA ang mga sospek para sa investigasyon at pagsasampa ng kaso. Pinuri ng pribadong sektor ang hakbang ng Department of Education na alisin na sa mga guro ng pampublikong paaralan ang administrative tasks. Ayon sa Executive Director ng Philippine Business Education o PBEd, magbibigay daan ito sa mga guro na pagtuunan ng panahon ng pagtuturo. Samantala, inihayag din ng PBEd ang rekomendasyon nito kaugnay sa pakikilahok ng volunteer o para-teachers sa mga programa sa pagpapabuti ng kasalukuyang sistema ng edukasyon. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang hapon.